For today's video pala guys, may bago na namang motor dito si Rusi, at ito guys ay parang kamukha siya ng ADV 160 ni Honda. Kasi makikita natin sa itsura guys is napakaangas at napakaganda rin ang itsura nitong pinakabago nilang modelo ng Rusi. Kita nyo naman sa kanyang body design guys, halos kaparehas ito ng ADV 160. Pero hindi naman lahat guys is kaparehas talaga ng ADV dahil mayroon naman itong originality rin na mukha. At makikita din natin ito guys sa kanyang itsura at disenyo ay napaka-futuristic na rin ito. Dito nga sa kanyang headlight guys is napakaganda at napakaangas tignan dahil naka dual projector na ito guys at LED na yung kanyang gamit. At napakaganda rin ng itsura guys, para siyang hawig ng yung 300cc na T-Max pala guys, katulad siya ng T-Max dahil naka dual projector na ito. Kita din naman yung itsura niya, para siyang galit guys at napakaganda at napaka-aggressive nyo tignan dahil sa kanyang itsura ng kanyang headlight. Siyempre yung mga korba niya guys, makikita natin na maganda rin yung kanyang mga korba dahil meron itong mga sharp edges dito sa kanyang flarings at napakaganda talaga at parang pang aerodynamics din yung kanyang design. So kung naghahanap ka ng murang motor na parang pag-adventure bike at pwede rin sa long ride, ay tingnan natin itong motor ni Rusi. So ang pangalan pala niyan guys is Adventure X 150i. So tignan natin guys yung specs and features ng motor na ito at baka magustuhan ninyo. Siyempre unahan muna natin guys yung kanyang presyo. Nagkakahalaga pala ito guys ng 110,000 pesos for cash. So dito nga sa kanyang harapan guys, naka LED dual projector yung kanyang headlight dito. At sa kanyang suspension naman sa unahan ay naka telescopic fork. At may front boots na rin ito guys para protection sa ating front suspension. So meron siyang boots. Pagdating naman dito guys sa kanyang disc brakes, so naka disc brakes na rin ang braking system nito sa unahan. At ang kagandahan nito guys, meron itong combi brake system. Pero hindi pa ito naka-ABS guys. Ang nakikita nyo ngayon ay speed sensor yan. Napakaganda rin ang itsura ng kanyang disc dito sa harapan na naka-round design. At napakaganda rin ng kanyang piston. Ayan, meron tayong tatlong piston dito sa braking system niya. Ayan. Siyempre dalawa yung cable dito dahil naka-combi brake system na nga ang motor na ito. Sa design naman ng kanyang mags guys, kita nyo naman na para siyang kalesa type na mags kasi pa straight yung kanyang mga spokes na design. Ayan. Pero naka-mags yan guys at naka-tubeless na rin ito. Pagdating naman guys sa kanyang size dito sa unahan, may size ito na 110/80 by 14. Siyempre sa itsura ng kanyang gulong ay napakaganda rin dahil pwede na ito pang off-road maging sa in-road dahil sa itsura at groove ng kanyang gulong.
Dito rin guys sa kanyang likuran guys, sa kanyang taillight, napakaganda rin ang itsura nito. At the same time, napaka-futuristic na rin ang kanyang itsura at disenyo at naka-LED na rin ito guys. Pati yung kanyang turn signal light dito sa likuran ay naka-LED na rin yan guys. Bawat gilid lang, naka-design siya. Pagdating naman dito guys sa kanyang suspension sa likuran, naka-dual shock absorber tayo. Kabilaan siya, meron tayong shock. So napakalambot nito, katulad siya sa ADV na dalawa rin. Pero wala lang siyang baso. So diretsuhan lang siya, standard na shock lang. At dito naman guys, makikita natin meron tayo ditong disc brakes rin yung kanyang preno dito sa likuran at naka single piston caliper. At pagdating naman dito sa kanyang likuran na size, may size ito guys na 130 by 70 by 13. So doon sa unahan niya guys is by 14, dito naman sa likuran niya ay by 13. At parehas na ito guys na tubeless. So ang kagandahan lang dito sa motor na ito ay parehas na silang disc brake sa unahan at sa likuran. At sabi ko nga kanina, naka-combi brake system na rin ang motor na ito. Para sa safety features ng motor na ito at para sa rider. So you can see, napaka minimal lang din ng kanyang design dito sa kanyang tambutso at siguradong tahimik ito guys. Punta naman tayo sa mga footboard niya guys. Kung mapansin natin yung footboard nito ay meron na itong mga parang accessories or parang stainless na bakal siya guys na nakadikit dito para sa hindi siya madulas kapag sakyan natin. At syempre maganda rin ang itsura dahil meron na itong ganitong design yung kanyang footboard dito sa bawat gilid. Mga pakanya naman dito sa likod guys, para sa ating back rider, ganito lang siya guys at pwede rin siya matiklop at napakaganda rin ng itsura. Yun nga lang guys no, kahit na ganito na siya kaganda, ang susian niya is naka-shutter key yung kanyang susian. So nag-expect ako na keyless na, pero ayan, disusi pa rin siya guys. Sa mga pindutan niya guys, meron tayo ditong electric start, patayan ng ilaw, meron tayong kill switch para sa engine, at naka dual throttle na rin ito guys, cable, dual throttle cable. Dito sa kabila meron tayong high and low, hazard, turn signal light, tsaka busina. Meron na rin ito guys pass switch. Pagdating naman dito sa panel gauge niya guys, naka fully digital meter panel gauge na rin ito guys at colorized na rin ito. Hindi lang natin mabuksan dahil yung susi nandito guys. Hindi natin mabuksan. Pero colorized na rin siya guys at fully digital meter panel na. Ito naman guys yung kanyang signal light dito sa kanyang harapan. So naka built-in siya sa bawat gilid.
Hindi siya nakalagay dito. So nandito yung kanyang turn signal light at LED na rin yan guys. Siyempre may visor na rin tayo dito, protection ng rider sa mga objects na pwedeng pumunta sa ating muka at pang aerodynamics na rin. Yun, tignan naman natin guys yung kanyang loob, espasyo. So ganyan guys yung itsura ng kanyang upuan. At the same time, ang luwag ng espasyo niya dito guys pagdating sa storage. So kasya dito guys yung mga full face helmet, pwede dito at ano pang gamit ay napakaluwag ng space niya. Ang grab bar niya man guys, ito yung itsura ng kanyang grab bar. Meron lang siya sa bawat gilid at dito kakapit yung kanyang back rider. Yung tangke niya naman guys, nandito yung kanyang gasolina. So nandito guys yung kanyang tangke kapag nagpapagasolina na tayo. So nandito lang sa harapan, katulad siya ng ADV. At ang kagandahan lang dito guys sa motor na ito guys is naka liquid cooled na ang motor na ito or water cooled. Ay napakaganda ng sa features na to para maiwasan natin ang overheat kapag gagamitin natin to pang long ride. May side pocket din yan guys, so malalim din ang side pocket niyan. Pero
At meron na rin itong USB charging port sa gilid ng kanyang panel dashboard. Napaka-importante din yan dahil kung gagamitin natin ito pang hanap buhay or pang long ride ay napakaganda na meron tayong USB charging port sa ating motor.
at naka-shutter key pa rin ang gamit niya. Pero napakaganda at napakaangas at reasonable naman siya guys pagdating sa presyo dahil 110,000 lang yung cash nito. At mararamdaman naman rin ninyo yung pagka-premium niya dahil sa kanyang looks at design. Yan guys, no, kung taga dito lang kayo sa Muntinlupa, bisita lang kayo sa Rusi Putatan branch dito nila. At makikita natin itong pinakabago nilang modelo na parang ADV style. At yung tinatawag nga dito is Adventure X 150i.
Pagdating naman guys sa kanyang engine displacement, may engine displacement ito guys na 149.3 cc, at single overhead cam, 4 valves at may maximum power ito guys na 14.6 horsepower at 8,000 RPM at may maximum torque naman ito guys na 14.0 meter at 6,750 RPM. At sabi ko nga kanina, naka-liquid cooled na ito guys, at pagdating naman sa fuel consumption, umaabot naman ang isang litro mo sa 40 kilometers per liter, pero nakadepende pa rin yun guys sa road condition at sa bigat ng rider. Pagdating naman guys sa presyo niya, nagkakahalaga ito guys ng 110,000 at kung gusto mo ng hulugan, may down payment ito guys na 10,000 at monthly installment naman na 4,835 pesos for 36 months yan guys or 3 years. Anong masasabi niyo sa video natin ngayon? Maaari kayo mag-comment dyan sa baba at ihayag ang inyong opinion para sa ating bagong review na motor. At kung nagustuhan niya ba ang itsura nito, specs and features at pati na ang kanyang presyo. Muli, maraming salamat sa inyong panonood at para sa susunod na review, abangan!